N B A writer nagmungkahi ng isang ideal trade raw para sa Lakers. Iminungkahi nga ng isang N B A writer na dapat daw ay kunin ng Lakers si Dejounte Murray ng Atlanta Hawks sa off-season. Iminungkahi nga ni Andy Bailey ang sumusunod na idea ng palitan sa pagitan ng Lakers at ng Hawks. Ang deal daw ay magiging ganito. Kukunin ng Lakers si Murray kapalit kina Rui Hachimura, Gabe Vincent at Jalen Hood-Schifino. Isang two thousand twenty-nine first round pick at isang two thousand thirty first round pick swap. Ilang beses na ngang kamuntikan nang makuha ng Lakers itong si Murray sa Hawks, lalo na't iisa lang ang agent nila nina LeBron James at Anthony Davis, at ito nga ay si Rich Paul ng Klutch Sports Group. At ayon naman nga sa Hoops Wire, inaasahan na raw na ititrade na ng Hawks ang isa kina Murray at Trae Young sa summer. Ayon pa sa isinulat ni Bailey, nitong season daw na ito, kapag nasa loob daw si Trae Young, si Murray daw ay nagkakaroon lamang ng kakaunting positibong plus-minus at nag-average ng twenty-five point two points at eight point three assists kada seventy-five na possessions. At kung hindi man daw kasing linis na aangkop itong sina LeBron at Davis kay Murray na kagaya ni Young, pero mas magiging mabuti raw ang depensa ng Lakers kapag nakuha nila si Murray. At kakaunti lang daw ang maaring isuko ng Lakers para kay Murray. Nakapaglaro nga ng seventy-eight na games itong si Murray para sa Hawks nitong season at siya ay nag-average ng twenty-two point five points, five point three rebounds, six point four assists, one point four steals at zero point three blocks, habang may shooting na forty-five point nine percent sa field, thirty-six point three percent sa tres at seventy-nine point four percent sa free throw line. Umidad na nga ng twenty-eight itong si Murray noong September at siya ay may career N B A averages na fifteen point four points, five point eight rebounds, five point three assists, one point four steals at zero point three blocks sa San Antonio Spurs at sa Atlanta Hawks. Wala rin siyang no trade clause sa kanyang kontrata. Pinapirma siya ng apat na taong kontrata na nagkakahalaga ng one hundred fourteen million dollar extension noong July two thousand twenty-three at siya ay kikita ng twenty-four point eight million dollars sa susunod na season. Ang Atlanta Hawks nga ay hindi nakapasok ngayon sa playoffs. Ayon pa rin sa isinulat ni Bailey, muli na naman daw na susugal ang Hawks kay Young, nasa ngayon ay twenty-five years old pa lang naman. Na muling pangungunahan nito ang kanilang koponan habang inilalagay naman nila si Murray sa mga usapang trade at sa ganitong senaryo raw, kapwa raw makakakuha ang Hawks dito ng lalim sa kanilang forward at guard position. Dahil si Hood-Schifino ay may potential naman at ang mga draft capital ay malaking bagay din para sa future nila, na siya ngang magiging kapalit ni Murray para sa Lakers. Posible nga kaya mangyari itong minungkahi na ito ni Bailey na ideal trade daw para sa Lakers at sa Hawks? Sang-ayon naman ba kayo na mapunta itong si Dejounte Murray sa Lakers kapalit ni Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, isang first round pick at isang first round pick swap?